Hello kabayan, kumusta? Hello po, hello sa ato ang mga kaigsuonan nga Bisaya. Kumusta mo dira? Manghinaot ko nga inyong Pasko malipayon ug I wish you wish you Merry Merry Christmas. I hope to God na healthy and prosperous ang atong Christmas this year. So before ang tanan, kini nga video is para ni sa ato ang mga igsuon, kaigsuonan nga nangita og pang extra income. Tungod karon nga gakataas ang ato ang mga palitunon, lisod na jud kaayo og usa ra gyud ang ato ang trabaho kay di na gyud matabang ang mga galastuon or ang mga bayranon, mga bills, sakyanan or unsa pa diha, ang mortgage or ang grocery. Di ra gyud kaya og usa ra ka trabaho or bisan pa og naa kay uh, part-time job. Ang consequences sa part-time job is naa dako ka og uh, sweldo pero layo ka sa imong pamilya, labi na katong mga ikaigsuonan nato nga naay mga anak, kayong mga gagmayng anak, may layo mo. So luoy kaayo nga di mo makaspend sa inyo ang mga mga chikiting. So akong i-encourage mo sa paglantaw ani nga negosyo kay basin diay makatabang ni kay daghan na kayo mga pamilya, especially sa mga ginikanan nga naay mga bagong anak nga nakahunong sila sa ila ang mga part-time job or even their full-time job, ilang giundang, they quit their job tungod kay ang uh, ang financial nga gihatag ani nga business is maka-provide sa ila uh, og nakabayad sila sa ila ang mga you know, mga utang or ilang mga mortgage, naka full paid sila sa ilang mga balay, or or ang pinaka gusto nila is naa sila uh, time sa ila ang pamilya, ilabi na sa ilang mga growing growing kids. Og og ang benepisyo ani nga nga negosyo is wa jud mo'y product nga ibaligya i door to door. Like nako, di ko kabalo mo sales talk sa mga tao aron lang pagpalit ana nga item. Di nako na mabuhat. Usa tuod ko ka retail manager diri sa Canada, pero di jud nako mabuhat mag door to door o magdala og product nga ibaligya sa akong mga kaila or bisag kinsa. Ug usa pod kini nga negosyo, di mo di mo di na ninyo kailangan i ibaligya sa inyo ang mga pamilya or sa inyo ang mga friends kay worldwide ni siya. Pwede ninyo ni siya ma mapakita gamit ang ato ang social media like ini sa akong gibuhat. Ing-ani ra jud ka simple. So manghinaot ko nga inyong tan-awon. Uh, wala ni siya ano, wala ni siya bayad ang pagtan-aw ani nga link. Kini nga link nga akong ibutang sa sa comment box, libre ra ni siya og tan-awa lang ninyo kung basin diay nga kini nga nga platform or kini nga business para sa inyo ah, kay Kabalo ta lisod na kayo ang panahon karon. By the way, ako diay si Yvette, nakalimot ako og introduce akong <laughs> ngalan sa inyo. Ah. Ako si Yvette, usa ko ka online digital business owner and mentor diri sa Saskatchewan, Canada. Og usa ko ka Bisayang dako nga malipayon kaayo nga nag nag uh, build ani nga negosyo aron makatabang ko ninyo kay dako kay ning nakatabang nako nga business. So mao ra to, guys, kung naa moy mga pangutana, kontaka lang ko or comment the link below para sa more information sa atuang business. So mao ra to. Bye-bye, guys. See you again.